Ayun, medyo hirap. Tapos, kapag binitawan ko yung gas, ayun no, halos hindi nag-gis.
Hmm.
Ayun no, bagal oh.
Hmm.
Tapos gumaganon-ganon lang.
So, anong gagawin natin?
Hindi, sige, videohan mo na.
Pa-check na natin to.
Baka sa transmission oil lang to. Kasi kahit, pag hindi, kahit automatic, diba? So kahit hindi mo apakan yung gas, tatakbo. So kahit hindi siya mabilis, dapat hindi siya hirap, hindi siya parang kumakay.
Mm.
Ayun no, ang bagal oh.
Oo. Oo nga. Nung nag-drive ako sa ano, hindi naman ganito. Hindi ko tinatapakan yun, di ba? Nung nag-drive ako sa...
Ayun no, parang gumaganon, tapos may gumaganon.
Mm. Nung ako nag-drive sa may... Saan yun pang? Sa Price Gardens.
Sa, oh.
Oh. Hindi ko tinatapakan yun eh.
O, diba paakyat pa yun? O, ito flat.
Mm. O di, patingnan na natin ngayon.
Ayun no, gumaganon no. Hindi, magkakalap muna ako ng ano. Possible na ano. Ayun, halos hindi nag-ano, gis.
Mm.
Hindi umaangat ng gis.
Mm.
Hindi ako naka-brake, naka ano, hindi naka-B.
Pasok ka na dyan lang. Oh, naka-drive lang.
Ayun guys. Oh, wala oh. Halos tumigil na oh. Hindi naman paakyat to eh. Flat to eh.
Mm.
Tapos may time na ano, ganito yung manibela oh.
Mm.
Pagka binibilisan ko ng konti, gumaganyan. Akala ko dahil lang sa kalsada. Ayun, gapang oh. Kaya siguro ang bilis maubos ng gas namin kasi siguro tuwing naggagas ako, doble kayod siya. Okay. Okay.